Magandang araw! So, tambakan na naman nga ang mga hugasin ko. So, habang nagliligpit nga ako ay na-realize ko na napakaigi rin pala dito sa ibang bansa na mag-isa ka lang sa bahay. Kasi nga kapag mag-isa ka is magagawa mo yung mga bagay na gusto mong gawin. Unlike dun sa may mga kasama ka, kailangan mo talagang mag-adjust kasi nga may mga kasama ka na kailangan mo din irespeto. So, syempre kapag may kasama ka, kailangan mong mag-adjust. Hindi lang naman sila yung mag-a-adjust para sa'yo. Naalala ko nga nung bagong dating ako dito sa Japan, dun sa apartment na tinitirhan namin is tatlo kami sa bahay. Isang kwarto lang siya tapos may mga kanya-kanya kaming space. Although may mga kabatch ako pero hindi kami magkakasama sa bahay. Pinaghiwa-hiwalay kami at isinama kami dun sa may mga mas nauna sa amin. So bali sa isang bahay na magkakasama is hindi kami magkakabatch. Merong pinakauna, may sumunod, tapos kami nga yung pinakahuli nung time na yon. Buti na nga lang is mababait yung mga nakasama ko noon sa bahay. Although minsan may mga di maiiwasan na nagkakaroon kayo ng tampuhan. Siyempre dahil iyon nga yung unang pagkakataon na nagkakasama-sama kayo, mag-a-adjust pa rin kayo sa mga ugali ng bawat isa. Siyempre hindi naman kayo pare-parehas na pinanggalingan. Kaya naman talagang napakalaki ng adjustment na gagawin mo dito kapag ikaw ay napunta sa ibang bansa at may mga kasama ka sa bahay. Naikwento nga ng sensei namin nung nandun pa lang kami sa Pilipinas is napakasimple lang daw ng mga pinagtatalunan ng mga trainee dito sa Japan. Yung mga simpleng mumu lang sa lamesa, sa mga hindi nahugasan na kinainan, yun lang daw yung mga pinagtatalunan nila o kaya hindi ka nakapagsaing, sama-sama kayo sa rice cooker, mga ganyan lang, napakasimple. Kaya naman bago ka mag-abroad, kailangan talaga ay napakarami mong bauning pasensya dito. Kasi naman syempre hindi naman lahat ay mag-a-adjust para sa'yo. Kailangan mo ring mag-adjust para sa kanila, 'di ba? Kaya nga laking pasasalamat ko after 3 years nung lumipat ako ng ibang company, isolo na lang ako sa bahay. Kasi nga syempre alam ko naman sa sarili ko na medyo may pagkatamad ako sa mga gawaing bahay. Tulad ngayon, yung mga hinugasan ko nga na yan is kinainan ko pa yan kahapon. So hindi ko na nga nahugasan kasi nga malilate na ako sa pagpasok sa company. So ngayon ko na nga lang naasikaso after work. Kaya para sa akin ha, na medyo may katamaran sa buhay is mas maganda para sa akin yung mag-isa ka lang sa bahay kasi nga mas malaya ka na magagawa yung mga bagay na gusto mong gawin. Tapos kapag mag-isa ka lang is wala ka naman talagang maaabalang ibang tao. Yun nga lang, medyo nakakalungkot kasi nga mag-isa ka lang, wala kang makausap. Di ang gagawin mo na lang is mangapit bahay or makipag-video call, 'di ba? So, kanya-kanyang diskarte na lang yan kung paano malulusutan yung mga homesick dito sa ibang bansa. Pero kayo, kung may chance kayo na papiliin, ano yung pipiliin nyo? Yung mag-isa lang kayo sa bahay or yung may kasama? So, hanggang dito na nga lang ulit at ako ay maliligo pa para naman makapagpahinga na at panibagong araw na naman bukas. So, salamat sa panonood!